Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 27 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Ruperto. Kamusta? Si San Ruperto, na kilala rin bilang San Ruprecht, ay isang misyonaryo at obispo mula sa ika-16 siglo, kilala sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa rehiyon ng Bavaria at sa pagtatag ng Archdiocese ng Salzburg sa Austria. Isinilang sa Pransya, tinawag siya ng mga nobility ng Bavaria upang magpadala ng Ebanghelyo sa kanilang mga lupain. Dumating siya sa Salzburg mga 696 at nagsimulang magturo ng Ebanghelyo sa mga populasyong paganong sakop ng rehiyon. Nagtayo siya ng maraming simbahan at mga kumbento at naglaro ng mahalagang papel sa pagsasagawa ng Kristyanismo sa rehiyon ng mga Alpino. Kinikilala rin siya sa pagdadala ng mga modernong pamamaraan sa agrikultura sa rehiyon. Narito ang isang panalanging inihandog kay San Ruperto. Panginoon aming Diyos, nagpapasalamat kami sa buhay at patotoo ni San Ruperto na nagtrabaho ng walang sawang magpakalat ng Ebanghelyo sa rehiyon ng Bavaria at magtatag ng simbahan ng Salzburg. Ibigay mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang panalangin, ang biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at pagmamahal sa misyon, at tulungan kaming maging mga instrumento ng iyong pag-ibig at kapayapaan sa mundo. Sa pamamagitan ni Jesus Kristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Juan ng Ehipto, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.